So isa ko, isa po ito sa nabili ko. Itong uh, plastic ano na para mango float. Pwede din itong ano, pwede din itong uh, sisidla ng mga pagkain. So alam nyo ba guys, nang pumunta ako sa palengke, nakita ko si Jonix the Pogi. Ang pogi-pogi niya guys. Ay nako, hanggang pangarap na lang ako. Kasi, alam nyo, hindi ko man alam. Baka may girlfriend na siya. Pupunta sana ako sa kanila para maghingi ng mga gulay kasi ang daming gulay na tinanim ng papa't mama niya. Huwag na lang kasi nakakahiya eh. Pupunta kami ni Glenda doon. Maghingi kami ng gulay para makita ko si Jonix the Pogi. Ay, ang saya-saya!
Yes!
Guys, huwag niyo ito isabi kay Aling Merna ha. Baka mapagalitan na naman niya ako. Hindi na ako papuntahin doon sa palengke kasi sasabihin na naman niya, ano na naman ako kay Jonix the Pogi. Pero bahala na. Basta nakita ko siya kanina. Ang gwapo niya, guys. Alam niyo, nag-ano siya, nagda-drive siya ng ano, ng payong-payong. Gusto ko sanang sumakay sa kanya pero may pasahero siya, guys. Pero uunahin ko muna yung inutos ni Mang Lucio sa akin.
Hey, sweetness.
Yung mga ano, yung mga panakot. Kasi darating na daw si Doña Vida. Pero I'm so excited na magluto doon sa kusina, guys. Kasi nakita ko si Jonix the Pogi. Ang pogi-pogi talaga niya. Huwag niyong sasabihin ito kay Aling Merna, ha? Kasi mapapagalitan talaga niya ako. Ay, naku. Pagkatapos ko palang magluto doon sa kusina, guys, may assignment pala ako sa klase namin. Kasi nag-Sunday school lang ako. Kasi kailangan ko talagang makatapos dahil ang dami kong kapatid na tutulungan.
Great!
So nakawa naman si Amang at si Inang. Kailangan ko talaga silang